Hi, hello, mga kasolong. Ano po yun? Para, uh, hi, hello, mga kasolong. Samahan niyo po ako ngayon. Hello! Um, magandang araw po sa inyong lahat. Um, kung asan man po kayo sa panahon na ito, ay magandang araw po, no? Uh, ngayon po, uh, ako po ay mag-upload uh, ulit ng video, no? Ako po ay magluluto ng ginataang malunggay, no? Samahan niyo po ako mga kasolong sa pagluluto ng aking uh, paggata ng malunggay. Ga- ganito po, um, ang klase po ng pagluluto ng malunggay, ang iba po ay uh, hindi ginigisa. Noon po kasi ako na nag-uumpisa pa lang na magluto, uh, natutunan ko sa aking auntie Tating na kapatid ng mama ko, ang pagluto niya ng gata ay hindi niya ginigisa. Bali, ang ginagawa niya, um, yung gata, no, ilalagay niya doon sa kawali, no, tapos lalagay na niya ng mga ano, bawang, sibuyas, o kaya kung, kung kailangan ng luya, ganon. Kasi iintayin niya po yun uh, kumulo sa pamamagitan ng uh, katamtamang apoy. Hindi po malakas. Kailangan, huwag naman pong sobrang hina. No? So, medium fire, ganon. So, pagka kumukulo-kulo na yon, hahalu-haluin niya lang po yun para hindi ho magbuo-buo at para hindi ho magdikit-dikit yung gata, no? Kasi minsan nagbubuo-buo po, minsan dikit-dikit sa, sa kaldero, kaya sa, sa kawali. So, mas maganda po lagi niya pong hinahalo-halo yon hanggang sa medyo uh, mabawasan yung pagka, ano, uh, labnaw ng gata, no? Yung kailangan medyo malapot-lapot siya, tapos medyo may konting lumalabas na siyang mantika. Tsaka niya inilalagay yung mga yung dahon o kaya kung ano yung kanyang ginagata. So, ganun po siya magluto. Pero ako po, ang tinatry ko po ay uh, mag ano po, um, maggisa. So, susubukan po natin, subukan ko po ang paggisa ng ng ano ng uh, San, San Marino tuna. Kasi po, gagamit po ako ng lata, ng dilata. So, na yun po yung magiging sangkap ng aking ginataang malunggay. So, um, yun na po mga kasolong. Ito na po. Susunod na po ang aking video sa pagluto. Sana po magustuhan po ninyo. Maraming pasalamat sa lahat ng mga manonood.
Hi! Hello mga kasolong! Ito na naman po ako para ho magluto ng ginataang malunggay. At subukan ko gamitin ang Coco Mama Fresh Gata at ang San Marino Tuna, no? At syempre bago ilagay ang mantika, kailangan mainit ang kawali. Tapos, saka natin igigisa ang bawang. At palagi ko nga pong sinasabi na pag po ako naggigisa o nagpiprito ng isda o kung ano man ang aking ipiprito, ay lagi ko pong unang ginagawa na patuyuin ng maigi ang kawali. Uh, patuyuin sa apoy. No? Yung talagang kailangan mainit na mainit ang kawali. Alam niyo po, ang iba hindi po nagigisa. Yung una kong natutunan na pagluto ay hindi ginigisa. Basta po nilalagay po yung una, yung gata, sinasama na po doon yung bawang tsaka sibuyas, tas pakukuluan. Tapos pagka medyo okay na po para sa inyo, ilagay yung malunggay, tsaka po nilalagay ang malunggay. Ganun po. Pero ako, itatry ko po ang paggisa. Tapos syempre, papakuluan din natin, ah sorry, paiinitin natin yung mantika, no? Ngayon, susunod naman natin uh, igigisa ang sibuyas. Pero iisang tabi muna natin ang ating bawang kasi baka po kasi tuluyan siyang masunog. Gusto ko lang po kasi merong aroma na garlic, kaya po mahilig po akong mag-toasted garlic sa aking mga lutuin pag mga ginigisa-gisa, ganyan. Sa mga ayaw naman po, pwede naman po katamtaman lang ang pagluto ng bawang. Basta po nangamoy na yung bawang, pwede na pong isunod yung mga sangkap, no? Ngayon, ang aking uh, sinunod ay ang sibuyas. Ang sibuyas hindi ko po tinotoasted, pero yung amoy na amoy mo na yung amoy ng sibuyas, yun, yung luto pa rin siya, na, pero hindi po masyadong lutong-luto. Basta yun na yun. <laughs> Tapos ngayon, lagay na natin ang Century Tuna.
What?
Yung mga ano, yung, uh, yung kulay dilaw na lata na Century Tuna, yun ang maanghang. Pero yung ginamit ko, red, so hindi po siya maanghang. Kung gusto naman maglagay ng sili, walang problema. Pero syempre, may mga kasama ako sa bahay na hindi naman humahilig sa maanghang. Kaya pinili ko na lang po na hindi maanghang ang tuna. Ang dami ko sinasabi. Basta iyan na po, ginigisa ko na po ang a Century Tuna. Ay, sorry. San Marino tuna pala. Sorry naman, sorry naman. Baka naman. <laughs> O, ngayon, syempre kapag ka, alam na natin ganyan, no, naggigisa-gisa na siya, yung medyo may konti-konting uh, kulo-kulo, ganyan, no. Patagalin, patagalin pa natin. Kasi syempre, nasa lata yan eh. Minsan, aminin natin sa mga iba kung nalalasahan yung lasa ng lata pag in-can, ganon.
Ako kasi gusto ko pagka niluluto ang sardinas o kaya mga uh, tuna in can, gusto ko niluluto. Basta ganun, yun yun. <laughs> O, tapos sunod natin ang gata, yung fresh gata ng Coco Mama. Noong una ayokong gumamit ng ganito kasi sabi nila, or baka hindi kasi maganda, chemical, ganun. Pero hindi naman. Siguro kung meron man siyang chemical dahil nga preservatives, eh minsan lang naman. Tsaka mahirap kasing pumunta ng palengke ngayon, no? Ah, mahal ang ano, ang uh, isang ano, isang ulo ng gata pag nagpapakayod kayo sa palengke. Bagay, meron namang atang twenty-five to thirty, pero ito mag thirty-eight to eh pesos sa aming tindahan. Pero hindi na ako lumayo, di ba? Ang dami ko kasi sinasabi. Pasensya na kayo. May masabi lang. O ngayon, pag nilagay na natin yan, ano, ah, dalawang sachet po yan ng Coco Mama. May mga iba pang brand niyan. Yun, maganda po yung kanyang klase, no, na gata. Para po talaga siyang galing sa ano, uh, gatang nyog, yung unang-unang piga. So, ayan. So, medyo kumukulo-kulo na siya. Yan. Yung iba po, pag po nagluluto niyan, eh, medyo pinapamantika-mantika ng konti. Hindi naman po talaga sobrang mantika. Yung makikita po ninyo medyo nag-evaporate na po yung pagka-liquidize nung, tama ba liquidize? Anyway, pagka-liquid ng gata. So, ngayon lagyan tayo ng, maglagay tayo ng asin. No, isang dakot. Char. <laughs> Hindi naman, tansyahan lang din. No? Kasi may lasa naman na po yung ating San Marino tuna. Hindi po tayo bayad sa mga produktong yan, ha, pero pinapakita ko lang po ano po yung aking mga ginagamit. Yan, halo, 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 halo lang. Kailangan natin anuhin yung sa gilid para hindi, ano, uh, yan, ganyan, ganyan. Para hindi po siya magbuo-buo. No? At salamat sa turo ng aking tita, ng aking auntie Tati. Siya po ang, ang aking uh, tagapagturo, no? Dahil mahilig po ako manood sa pagluluto ng aking mga tita. So, nilagay ko na po ang aking malunggay. Hindi ho pwedeng halu-haluin, no? Yung ganyang halo lang naman. Ganyan lang, ganyan lang. Huwag mo masyadong halos kalkalin na, no, na paghalo. Ganyan-ganyan lang naman. Yung iba talagang tubog lang. Pero ako, kahit papaano naman eh, medyo ganyan-ganyan natin para magpantay yung pagkaluto ng dahon ng malunggay.
No? Galing po yung malunggay na yan sa aming bakuran. Meron kaming malunggay area. Sa mga una kong video ay makikita po ninyo ang aming malunggay area. Medyo ngayon, sa panahon ngayon, parang medyo nag-ano siya, nagtampo, naglagas-lagas. Pero kahit pa paano, nakaharvestan pa rin namin ang aming puno ng malunggay. Napakasustansya po ng malunggay, mga kasolong. Alam natin yan. Search nyo na lang po sa Google kung ano pong ibig sabihin, kung ano po ang mga nutrients na makukuha natin sa malunggay. Kahit nga po yung buto ng malunggay, nakikita ko po sa mga matatanda, no? Kapag, uh, di ba, may bunga siya. So, ang gagawin, tatanggalin yung buto doon sa bunga. Tapos, kung hindi ibibilad, isinisa, isinasangag sa kawali na walang mantika. Yun. Tapos pagka medyo parang nag, ano siya, toasted, toasted na, yung pantay ang pagka-toasted niya, pwede siyang inumin kada umaga pagkatapos kumain or basta once a day, ganon. Kasi nakita ko yung aking mga nakakatanda na mga tiyahin at saka ano, ay basta nakakatanda <laughs> na aming mga kamag-anak ay minsan nilunok po yun. Ininom sa umaga, once a day. Sa mga diabetic, pwede rin po yun. So ngayon mga kasolong, nakikita po ninyo, no? Minekos-mekos ko na yung <laughs> malunggay. Pero yung bahagya lang naman, hindi naman masyadong, masyadong ano, uh, pagkakahalo. Ganyan-ganyan lang, mga pasweet lang na halo-halo na yan, ganyan. Tapos yung apoy niyan, medium fire lang po, no? Um, sa totoo lang, okay na po yan eh. Pwede na po yung ulamin, pero kailangan natin ilagay ang ating toppings, no? Gustong-gusto ko ilalagay ang, ang garlic, yung toasted garlic. Try nyo, mga beshi ko. <laughs> Try nyo, mga kasolong. Ayan na, ayan na, ayan na. Mm, yum, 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 yum. Ang sarap-sarap. Yan. Diba? Yan na po ang aking ginataang malunggay. Simple lang po, wala pong tubig yan. Pero nasa inyo po, kung gusto po nyo ng medyo masabaw, pwede nyo po lagyan ng tubig, no? Pero para sa akin, okay na po yan. At sana po nagustuhan po ninyo ang aking pagluluto ng ginataang malunggay. Palambing naman po, please like, share, and subscribe. God bless us!